Isa sa mga pinagkakakitaan ngayon ng mga GCash user ay ang pagpaparenta ng kanilang account. Kadalasan, makikita sa mga post sa iba't ibang groups online, naghahanap ang ilang individual ng mga GCash account na pwede nilang magamit pansamantala. Kadalasan, mga naglalaro sa casino ang mga naghahanap ng GCash accounts. Ang habol kasi nila ay yung mga account na may malaking limit, katulad ng 500,000 pesos na GCash limit. Bilang kapalit ng kanilang pagrenta sa GCash, nangangako ang mga individual na ito na babayaran buwan-buwan ang may-ari ng account. Pero ang iligal na gawain ito ay paglabag sa Section 5 ng Republic Act 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012. Ang mahuhuling sangkot sa GCash rent ay posibleng makulong ng hanggang 6 na taon o pagmultahin ng hanggang 100,000 pesos. Ibablock na rin ang account ng sino mang mahuhuling magpaparenta ng kanyang GCash. Kung mayroon pa kayong nakitang ipinagbabawal na akto o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan!
Ang mga maling gawain
Atin ang pansinin para hindi na ulitin.
sa DZRH.
Hoy! Bawal yan!